Magandang araw everyone. Welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's video nga po ay uh, pag-uusapan natin ay yung tungkol sa Gcash. Ayan nga po guys, uh, medyo maulan lang po ngayon dito. May bagyo pa ata, hindi ko alam. Uh, so ayun nga po guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, papindot naman ng subscribe button dyan. Papindot ng subscribe button, ito po, ito po, yan, yan po. <laughs> Ayan, narinig nyo, piyesta kasi ngayon dito. So, ayun nga po guys, so ito nakikita nyo po yung labas ng tindahan namin, medyo maulan. Ayan. At saka kung narinig nyo naman po kanina, may nag-greet sa akin ng Happy Fiesta. Fiesta po dito sa lugar namin. Kaya lang po, ang lungkot ng fiesta dito, oh, nakikita nyo naman, maulan. Ayan. Maulan sa labas. Hindi makapaglaro ng, hindi makaano ng laro yung mga bata. So, ayan nga po guys, ang topic nga natin ngayon ay Gcash. Mga bagong may tindahan dyan. Magandang idagdag po ninyo sa tindahan ninyo ang Gcash. Disclaimer lang po, hindi po ako sponsor ng Gcash. Ito po ay pag-share ng uh, um, income. Tulad ko before, nag-umpisa ako sa Gcash. Kasi before kasi ang ano ko ay Smart Padala. Nung uh, pandemic, year twenty twenty hanggang twenty twenty-one ba yon? Uh, malakas ang Smart Padala. Wala akong masabi sa Smart Padala, sa lakas talaga niya. Na, uh, nung pandemic, lalo na dyan, uh, nakapila po talaga sa tindahan ko yung mga nagpapadala ng Smart Padala. Marami po talagang ano sa Smart Padala. Tsaka noon kasi malaking bagay din po ang Smart Padala. Ang laki ng kitaan sa Smart Padala. twenty ten pa lang po ay meron na akong Smart Padala. Hanggang twenty, hanggang nagtapos yung pandemic twenty twenty-one. Tapos humina na ngayon yung Smart Padala, so nag-ano ko ng Gcash. Doon po nagsimula yung pag-Gcash ko. Pero yung Gcash na yun kasi, nag-start lang ako ng isang libo kasi uh, hindi pa masyadong kilala noon yung Gcash. Gawa ng ano, uh, parang may ano pa, may something pa, may mga issue pa sa Gcash. Kasabay ng Gcash noon yung Paymaya. So yung kung maalala nyo before, yung um, Ah, yung pandemic noon. Yung mga ayuda ng mga estudyante, pinapadala sa PayMaya that time nung pandemic. Pinapadala through PayMaya. Ah, kina-cash out nila yan din dito sa tindahan ko. Pinapakilala no, pinapakilala no, noon nila ang PayMaya. Yung under siya ng Smart. Pero hindi nag-click, hindi nag-click ang Maya kahit hanggang ngayon. Oo, kilala ang Maya, pero hindi siya kasing ano ng Gcash. Ang Gcash talagang kung i-compare mo yung Maya at saka yung Gcash. Sa Maya, mamuhunan ka ng isang libo hanggang ngay nakatatlong araw na yung isang libo mo, wala pang ano, cash in, cash in lang, pa isa isang daan, dalawang daan, tatlong daan, yun. Hindi katulad ng Gcash ngayon ha, ngayon na sa tagal ko na nag-Gcash, ay ang, ang isang libo mo ay kalahating araw na lang. Guys, ikwento ko lang yung aking uh, naging ano rito sa Gcash. Kasi nung nag-start ako dito sa Gcash, wala pang twenty twenty-two. Ah, kasi ano pa yun eh, ah, twenty twenty-one, um, ang tawag niyan, nagka, may, medyo may issue-issue pa nun yung Gcash, pero paunti-unti ko nang pinakikilala yung Gcash ko dito sa tindahan. So namuhunan ako ng isang libo, uh, one, one, one peso hanggang one hundred, ang tubo ko lang ay five pesos. Pag lumagpas ka sa hanggang one oh one, one hundred one, hanggang four ninety-five, talagang ten pesos ang singil ko dyan. Pag five hundred ay fifteen pesos na. Pag sa isang libo ay twenty. Ayan, ganyan po ako, ano, ganyan po yung presyuhan ko ng tubo ko sa Gcash. So, ito nga po guys, no, nagkapital ako sa Gcash ng one thousand. Ang one thousand ko, ang one thousand ko ay uh, paisa-isang daan lang, hindi ako tumatanggap ng cash out before. Cash in lang. May nagpapa-cash in ng one hundred fifty, ganyan. May fifty, may one hundred, may two hundred, ganyan. Ah, uh, yung, yung tinubo ko sa loob ng isang buwan, sa puhunan kong isang libo, ay tumubo siya ng, so parang nagdoble, higit pa ang Kasi kung ang capital mo ay one thousand, nagdoble siya higit pa. Ang tinubo niya in one month. Kasi ang tindahan ko nga, katulad ng sabi ko before, ay ang tindahan ko ay along the road lang. So kahit sino ay hindi lang kapitbahay ang pupunta dito sa tindahan ko. Mas marami ang dayo. Mga nakamotor, mga nakakotse, may mga nakataxi, yan. Talagang inaano nila yung Gcash nila. Kasi that time kasi, syempre, katulad ko, sinusubukan lang nila yung Gcash nila kung okay ba lagyan ng malaki na two hundred, three hundred, ganyan. So, ang Gcash ko, sunod na buwan, hindi na isang libo yung puhunan ko. Yung tinubo ko ng, ah, kung, nung tina-, yung tinubo ko last month, idinagdag ko yun sa sunod na buwan. So, hindi lang isang libo na ang puhunan ko. Umabot na ito ng two thousand mahigit. two thousand mahigit. So, guys, ang bilis talaga. Ang bilis ng tubo ng Gcash. May Maya, oo, may Maya. Pero hindi kasing lakas ng Gcash. Disclaimer po uli ah, hindi po ako sponsored ng Gcash. Pinapakilala ko lang po itong Gcash kasi, um, gusto ko lang i-share sa mga gustong magtindahan at sa gustong magkaroon ng sariling income kahit nasa bahay lang. Ah, kahit nasa bahay ka, maglagay ka lang ng tarpaulin sa pintuan ninyo, sa bintana ninyo, na para alam ng tao na meron kang Gcash. Na kahit nasa bahay ka lang ay kumikita ka. Na ang is-, puhunan mo na isang libo ay pwede itong madoble in one month. Posible po itong mangyari na tumubo ka rin ng ganon. Kung ang bahay ninyo ay nasa mataong lugar o ang tindahan, bahay ay nasa mataong lugar, na katulad ko po ay nasa along the road lang po. So kahit sino ay pwedeng mag, ah, dadaan dito sa tindahan ko para lang magpa-Gcash. And disclaimer lang po uli ah, hindi po ako sponsored ng Gcash at ng Paymaya. Sinishare ko lang po ito sa gusto pang magka, sa gustong magkaroon ng negosyo na kahit Gcash lang po ang ilagay nila ay kikita sila. Walang talo. Para sa akin. Oh, di po ba? Para sa akin, syempre, walang talo sa mga gustong magkaroon ng negosyo. Kahit ito lang po, Paymaya, sa loob, sa bintana nyo lang ilagay, tapos may tarpaulin kayo. Yan. Makikilala kayo na meron kayong Gcash. Sa umpisa, oo, paunti-unti, paunti-unti. Pero pag once na nakilala kayo, yung isang libo ninyo, kulang na kulang po yung isang libo ninyo. Talagang mapapa, ano kayo ng, ah, makakapuhunan kayo ng kulang ng fifty.
Makakapuhunan kayo na higit pa sa fifty, fifty thousand. Kulang pa yung fifty thousand na yun, talagang aabot pa ng one hundred thousand. Kung talagang kilalang kilala kayo. Makikilala na kayo sa na kayo ay nag-Gcash at consistent kayong open para sa Gcash. Yan, ganyan po talaga dito. Minsan tinatanggihan ko na rin yung iba kasi wala akong ganong kalaki. <laughs> O, di ba guys? Pero kahit paunti-unti, kasi mas maganda rin yung paunti-unti. Yung nagpapa-cash in, nagpapa-cash out ng halagang two hundred, three hundred. Mas malaki kasi ang kita doon pag umabot ng one thousand. <laughs> Hindi katulad ng, oo, ten K. Meron ka kagad two hundred na income. Oo, pwede pa yun. Pero yung sabihin mong twenty, thirty, parang ayoko ng ganun. Ayoko makilala ko na ganun, naglalabas ako ng malaking pera. Kasi mahirap, front. Front dito sa mga, buti sana kung ano, mahirap na. Kaya hanggang ano lang, hanggang ten lang ang pwede ko i-cash out, pwede ko i-cash in. Depende na lang kapag ka ang bahay ko ay grills na. Yung para ng mga ano, para ng katulad ng mga Cebuana, Palawan, may grills na dyan. Yan, maglalagay ako ng ganyan pagdating ng panahon. <laughs> So, ayun na nga po guys, hanggang dito na lang po ang video ko. Ang topic ko lang naman na ito ay yung tungkol sa Gcash na magandang dagdag income sa mga katulad nating may tindahan. At maganda rin itong negosyo sa mga gustong magkaroon lang, ah, ng mainam na pagkakakitaan kahit nasa bahay lang. Maglagay ka lang ng tarpaulin sa harap ng bahay nyo, kahit sa bintana, sa pinto, para alam na meron kang Gcash. So, yun lang po guys. Kung bago ka pa lang sa channel ko, papindot naman ang subscribe button dyan. Ayan. Yan, yan. Paki-like and share na rin po. Salamat po. Salamat po sa panonood. God bless. God bless po sa inyo. Salamat.